Kahabaan ng uh, Dolomite Beach guys. So dito, ayan, hanggang dito guys. Ayan, maraming salamat sa inyong uh, suporta sa akin. Yan, tambak yung uh, mga puno na puno ng kawayan, puno ng nyug, yung sari-sari guys, yung naiwan ng uh, bagyong Karina dito sa area. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So balik na tayo dun sa area natin guys. So ayan yung mga volunteer na mga kasama natin. So yun guys, magandang magandang umaga ngayon guys. Ayun, maraming salamat sa inyo. Andito naman tayo sa Manila Bay. Ayan, tingnan natin kung ano yung uh, sitwasyon dito sa Manila Bay guys. Napakaraming basura. Grabe yung iniwan ni Corina, ni Karina ng basura guys. Nakarating dito sa may gutter, ayan oh. Isang katutak na basura yung iniwan dito sa may uh, Manila Bay. So sarado pa. Actually sarado pa tong uh, Manila Bay guys. So lakad-lakad tayong konti dito, pakita natin dito guys yung uh, area ng uh, Manila Bay dito sa Dolomite Beach kung uh, ano yung uh, status yan guys. So ang dami ng uh, ano dito, yung mga volunteer. Ayan guys, so grabe yung uh, basura iniwan dito ni ano, sako-sako. So lapit pa tayong konti doon para makita nyo kung gaano karami yung basurang iniwan ni Karina dito sa area. So yan guys, maraming maraming uh, salamat sa inyo. Magandang magandang araw po sa inyong lahat dito guys. So ayan, dito sa banda rito guys, ayan, sako-sako na naman na basura. Ayan guys, so sako-sako na naman basura yung uh, itinambak ng bagyong uh, Karina dito guys sa Manila Bay. Ayan oh. So ang daming volunteer, kanya-kanya sila dito, kanya-kanyang uh, linis. So ayan, yung kanilang uh, panlinis ng uh, basura guys, hindi na maintindihan yung uh, kung paano gagawin o paano umpisahan. Sa dami kasi ng basura guys, ayun, nabulaga sila, no. Ito yung mga piping saksi at bulag. Sino ba tumatawa yung mga dating uh, ayan no, si si Noynoy, yung utak ng uh, kahirapan ng Pilipinas. So ayan, yung sako-sakong uh, basura guys na naiwan Dito sa Manila Bay guys. Grabe. Ayan oh. Mga puno ng nyog, plastic, uh, iba-iba na, may uh, kawayan. Grabe yung naiwan na ano nila dito, basura. So dito, ayan yung uh, naglinis sa Manila P D O. Ayan sila guys, yung uh, P D O na volunteer dito guys. Ayan oh, dito sa may area ng uh, Manila Bay. Sila yung naglilinis yung mga nilipad-lipad ng uh, hangin. Ayan oh. P D O. No, yan sila yung mga naglilinis guys. Nilinis tong area ng uh, Manila Bay. So hindi muna sila nagpapapasok ng uh, tao kasi nga pwedeng uh, doon sa ating mga kababayan na namamasyal, pwede yan na ano na okay, may mga boting sira no na pwedeng makasugat doon sa ating mga kababayan guys. So pupunta tayo doon sa may tulay. Tingnan natin yung para kitang-kita natin doon sa may area. So ayan yung ating mga kababayan na gusto sanang mamasyal, no? Kaya lang hindi sila makapamasyal nga guys ka nasa daming iniwan na basura nung uh, ating uh, bagyo na si Carina guys, na yung uh, iniwan niyang basura dito sa area. So akyat tayo dito sa may tulay guys para makita niyo yung uh, sitwasyon ng buong uh, Dolomite Beach dito sa area guys. So may mga kababayan tayo ayan na nasa salubong na gustong mamasyal, gustong mag-jogging, hindi makapag-jogging kasi nga po sarado yung ating uh, Dolomite Beach. So ayan oh, kita niyo naman yung uh, tanong natin kay Idol. Sir, good morning. Sir, kailan magbubukas yun, sir? Ah, Lunes pa? Ah, okay. Thank you, thank you. So, yun, dito muna tayo. Yun, nakausap natin yung uh, security nila, guys. Lunes pa. No, kaya puspusan at bakbakan yung uh, mga ano dito, uh, volunteer, no, na M M D A volunteer yung mga nandito guys na naglilinis, no. Aakyat tayo dun sa may tulay guys, ayun, sa may footbridge. So para makita niyo yung buong area.
So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Good morning, good morning. So ayan, may mga ano pa tayo dito, mga horse. So sako-sako na namang ano guys, sako-sako na namang basura yung uh, nakatambak dito guys. So aakyat tayo dyan para makita niyo yung buong area ng uh, Dolomite Beach guys. So maraming maraming salamat sa inyo, no, sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. So akyat tayo dito para makita nyo kung gaano karami yung basura na iniwan ni Karina guys. Ayan, akyat tayo dito. So ayan, makita nyo yung lahat ng uh, dito pa lang yung medyo malinis. Ayan, hanggang doon, no, ayan yung mga kasama natin na nag ano, nag naglilinis guys. So ayan yung naiwan na ano, naiwan na mga basura. Ayan. So hindi pa nila totally clearing yung area. Ayan, hanggang doon. So ayan yung mga basurang naiwan dito sa ating harapan guys. Ayan, oh. Hanggang doon. So ayan. Ayan yung uh, sinasabi nilang uh, floodway na kaya daw uh, dumami yung basura guys ay nasira at binangga ng barko yung floodway na sinasabi ni ano, Mokong na yun, yun natin, hindi na natin babanggitin yung pangalan guys. Ayan oh. May mga volunteer na naglilinis dyan. Ayan. Ang dami. So Monday pa daw po magbubukas yan guys, yung uh, Dolomite Beach. Ayan, gaano karami yung mga basura na iniwan guys. Andyan, ayan. Yung ating mga kababayan naglilinis. So ang daming uh, basura nitong uh, Dolomite Beach, no? Tambak yung uh, basura. So ayan. Yan na lang po yung natitirang uh, tubig dito sa may area ng Manila Bay. Tinambakan na ng tinambakan ng buhangin. Uh, so nito, disyerto na to ng buhangin guys. Ayan oh, wala na tayong uh, ano, tubig. Uh, so ayan na yung mga kasama nating uh, naglilinis. Ayan doon sa dulo. So maraming salamat sa inyo guys. Ha. Thank you, thank you very much sa inyong suporta sa aking uh, YouTube channel. Ayan, maraming maraming uh, salamat po. So nandito tayo sa footbridge. Ayan oh.
Ayan, para nakita nyo yung uh, area. Kasi ito yung uh, kahabaan ng uh, Dolomite Beach guys. So dito, ayan, hanggang dito guys. Ayan, maraming salamat sa inyong uh, suporta sa akin. Yan, tambak yung uh, mga puno na puno ng kawayan, puno ng nyog, yung sari-sari guys, yung naiwan ng uh, Bagyong Carina dito sa area. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So balik na tayo dun sa area natin guys. So ayan yung mga volunteer na mga kasama natin. Ayan, pukpukan sila dyan at uh, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So nandito tayo sa Dolomite Beach guys. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta sa aking uh, YouTube channel. Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo sa footbridge. So ayan yung uh, malaking building dito sa aking uh, itaas. Ayan, maraming maraming uh, salamat po. So ayan, yung uh, area. Ayan, dito tayo. So yun guys, thank you. Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Oh, ayan, yung ating mga kababayan na naglilinis dito sa may Dolomite. Talagang hinuhukay nilang mabuti yung buhangin. Meron kasi mga nakabaon na ano yan eh, mga nakabaon na basura. So ayan, ulit-ulit na lang po kasi ngayon nga pong bagyo uli na naman napapasok sa ating bansa. Kaya maraming salamat po. Bye-bye.